Anong ganap sa mundo ng showbiz? Tila nanghihinayang ang beteranang columnista na si Cristy Fermin sa naiwang magandang career ni Liza Soberano sa Pilipinas. Ayon kasi kay Fermin sa kanyang online show na Showbiz Now Na, ay parang sumadsad raw ang career ngayon ni Liza sa Amerika na inalagaan ng kanyang dating manager na si Ogie Diaz.
Alam namin, medyo po magiging emosyonal si Ogie Diaz tungkol sa aming usapin na ito. Inalagaan to ni Ogie eh.
Ay, oo.
Pinalaki ito ni Ogie. Iningatan ng todo-todo para maabot yung pangarap niya. At nagtagumpay naman sila bilang talent at manager.
Totoo.
Tapos biglang ganito, yung pinaghirapan niya parang sumadsad eh. Sadsad masyado, di ba?
Oo nga, tama, oo.
Ito lang yung punto natin na inalagaan ng todo ni Ogie Diaz ang kanyang karera. Pinagtagumpay naman siya ng kapalaran, di ba? Hindi kaya may nagsulsol dito sa batang ito para kumawala sa pangangalaga ni Ogie at lumipat ng iba?
Si Liza Soberano ay kilalang aktres dito sa Pilipinas. Kilala sila bilang ka-love team at nobya ng aktor na si Enrique Gil. Kasalukuyan ngayong nasa ibang bansa si Liza para ipursue ang pangarap niya sa Hollywood. Anong masasabi mo sa balitang ito?